Sabi, nak, anong oras darating si nanay mo? Ha, pa? Kahapon pa nandiyan na. Sabi, mag-stay in daw siya. Sabi ganon. Ano? Wala dito. Ngayon nga ako, ngayon nga ang usapan namin, linggo eh. Yung pala, ang sabi nung anak, ay yung asawa niya pala is, nag, ano na, nag-stay na dun sa maximum. Eh, taga-medium yung ano, yung dadalawin sana na ano, ibang pangkat. Nag-amok. Kinuha yung mga labaha, yung mga gunting, nagsasaksak, pinagsasaksak yung kung sino makita niya. Um, nabiyahe kasi ako ng ano, Bilibid, uh, sa Munti, sa medium security compound, ano, two thousand one, March, ganyan. Tapos, dinala akong R D C, after, ano, siguro mga two months, nilipat ako ng medium. Doon sa R D C, maganda pa yung ano eh, kumbaga, wala kang iniisip na pangkat pa eh. Kumbaga, alagwa kayo lahat doon eh. Pero pagdating doon sa medium, doon na, magiging ano yung ano mo, yung dinumero yung galaw mo. Although, tanggap ko naman kasi namamangkat ka eh, kumbaga. Doon, halo-halo yung, hindi naman kasi solid sa medium eh. Kumbaga, sa labas lang pinaiiral yung ano, yung solid-solid na pangkat. Pero pagdating sa brigada, talagang ano, ah, tawag dito, halo-halo kayo. Yung tulugan, kahit ano, konti talagang masikip. Once na hindi nilinis ng maayos yung ano, lalo na sa building five, ang ano doon, ang sobrang baho ng ano doon. Kaya kailangan linggo-linggo, lampiyesa, baga ganyan, taktak ng mga ano, kasi marami surot na ano, nangangagat. Pag matutulog ka na, magugulat ka, anong oras nagigising ka, kahit di naman dapat magising, gawa ng surot na ano. Tapos yung pagkain doon, ano siya, meron siyang ano, meron siyang time na walang lasa, may time na ano, hilaw. Ang kaya gustong-gusto ko doon pag uh, hilaw yung nilarancho, binibenta ko doon lang, bibili na ako ng bagoong, tapos yung rancho na kanin, yun yung ulamin ko. Kasi pag sina, kumbaga tinanggap mo yung rancho na ulam, walang lasa eh. Kumbaga hindi ka hindi ka masasatisfy sa ano, sa pagdating sa sikmura mo. Tapos yung time na ano, siguro mga four months, four months ako namangkat, nagpasya ako na ano, na mag-aral, gawa ng gusto ko ulit ipagpatuloy yung pag-aaral ko kasi nung time na nasa labas ako, grade five lang yung tinapos ko eh. Baga, pagdating doon, nag, nag, ano ako, nag-aral ako ng grade six. Tapos, nagtapos ako doon, Doon na nalaman nung ano, nung, nung nanay ko na, na nakakulong ako. Kasi may doon dumalaw doon na taga ron, ay taga sa amin, tapos asawa niya, nakilala ko, ay nakilala ako. Inano na ano, kasi yung balita doon daw, na-salvage daw ako, kumbaga patay na raw ako. Eh, hindi naman totoo yung paniniwala nila noon. Nagulat na lang yung magulang ko na ano, ganyan, no. Tapos pina, pinagpasyahan sa akin ng ano, ng, ay pinag, sinabi sa akin ng ate ko, dadalawin ka dito namin mo ng madalas. Basta pagpatuloy mo yung pag-aaral. Eh, siyempre, pamilya ko yun. Kumbaga, wala na ako ibang sasandalan eh. Nandun na ako sa loob eh. Kumbaga, meron naman sasandalan mga kausap mo. Hindi naman although lahat mabibigay ng pangkat. Eh. Kumbaga, pagmamahal ba ng pamilya is talagang parang na ano, gusto mong maranasan ulit na andyan yung pamilya mo, kahit na ikaw yung dahilan kung bakit nawala sila sa inyo, ganyan, ganyan. Ganyan, nag-aral ako. Nagtapos ako ng ano, ng grade six. Andyan nga yung ano ko, yung tawag dito, yung diploma ko. Tapos, nilipat ako ng Y R C, nag first year high school ako, kaya lang, hindi naman na ano, hindi naman siya natuloy, gawa ng gutom. Nagugutom din ako minsan. Ayan nangyari, pumasok ako ng ano, ng Samsung worker. Kumbaga, ang kita mo doon sa isang araw, sais pesos yata, isang araw. Tapos sa sampung araw, sixty, ganyan.
Ano trabaho mo dun sa Samsung?
Tagagawa kayo ng ano, yung kala mo parol siya, pero ano siya pang, ano siya sa, sa burol, sa, sa patay ng mga Korea, Koreano, ganyan. Doon, talagang ang trabaho nyo doon, alas siyete, alas siyete hanggang alas dose. Alas dose lunch, lalabas kayo ulit ng Samsung, tapos babalik ulit kayo alauna. Tapos labas ulit alas sais, kumbaga umaga hapon ng pasok niyo.
Okay. Hindi ka na nag-high school dun, boss?
Nag-high school ako dalawang beses. Kaya lang, hindi ko na natapos. Gawa ng wala akong pambiling notebook, wala akong pambiling ballpen, uh, maayos na ano ba, kumbaga damit.
Hindi ba pwedeng ihingi yon sa mga nanunungkulan doon?
Pwede naman, siyempre, nakakahiya rin. Gawa ng hindi naman pwede iasa mo sa pangkat, diba?
Hindi.
Kumbaga, sarili mong ano yun, desisyon yun eh.
Eh, sa ti- Hindi nga. Sa tingin ko naman, kung ikakabuti mo, eh baka sakaling tulungan ka rin ng mga kapangkat.
Mm. Oo. Pero nai pero nahiya lang ako talaga.
Nahiya, nahiya ka lang. Yun, yun na talaga yun.
Sa nilagi mo sa medium, boss, may nakita ka bang riot dyan?
Ah, wala akong na anong riot dyan eh. Pero mga nag-amok, meron. Pa, hindi naman siya totally riot, parang ano lang, girian lang ng ano, hindi naman dumating sa saksakan, habulan, ganyan.
Paano amok, boss?
May nag-amok dun eh, ang tawag dito, sa may barbershop, nagpapagupit, gawa ng dadalawin siya nung ano, nung asawa niya. Ang dating kasi nun, nag-usap silang mag-asawa, dadalaw yung ano niya, yung asawa niya na linggo. Ngayon, nagpagupit siya. Nakausap niya yung, na, yung ano, pwede kasi ano dun eh, humawak ng cellphone, kaya lang sa tabi ka lang din ng empleyado. Hindi mo siya pwedeng ilayo. Pero may bayad din yun, kumbaga. Tumawag siya dun sa ano, sa anak niya habang nagpapagupit siya. Sabi, nak, anong oras darating si nanay mo? Ha, pa? Kahapon pa nandiyan na. Sabi, mag-stay in daw siya. Sabi ganon. Ano? Wala dito. Ngayon nga ako, ngayon nga ang usapan namin, linggo eh. Yung pala, ang sabi nung anak, ay yung asawa niya pala is nag ano na, nag-stay na dun sa maximum. Eh taga medium yung ano, yung dadalawin sana na ano, ibang pangkat. Nag-amok. Kinuha yung mga labaha, yung mga gunting, nagsasaksak, pinagsasaksak yung kung sino makita niya. Hanggang siguro walo yata yung nasawi. Talagang takbuhan yung mga ano kasi ano eh, kumbaga ayaw nila madamay eh. Hanggang sa ano na lang, ginulpi doon siya sa may plaza, sa may tapat ng punduan ng Sputnik, sa may Bermuda doon sa may flagpole. Pinalo na ni ano yan eh, Sir Datol, yung commander of, uh, commander of the guard. Nakita mo yung, makikita mo yung tao eh, kumbaga habang pinapatay, siyempre maano ka rin, parang talagang wala naman sa ano eh, wala naman sa isip niya talaga na gumawa ng ano, di ba? Kumbaga na gawa lang, na, nadala lang siya ng matinding ano, sakit ng kaloob, kalooban, emotion, kumbaga, kasi umaasa kang yung asawa mo sa'yo dadalaw, yung pala sa ibang pangkat pala dumalaw, di ba? Napakasakit nun.
Oh, pero boss, bawal yun, di ba?
O, bawal na bawal yun sa Magna Carta.
Ano yung naging asunto nung dinalaw?
Yung dinalaw. Hindi ko hindi ko alam eh.
Sa iba dumalaw eh, di ba?
Wala wala nang wala akong balita sa nangyaring ganun eh. Kumbaga, ang nasaksihan ko lang is yung nanaksak siya, nang sawi siya, hanggang sa mamatay siya. Pinagpapalo siya ng baseball bat, binaril pa ng ano, ng commander of the guard.
Sa tingin mo ba, boss, um, literal sa mga nangungulungan na iniiwan na talaga ng asawa?
Pagka ano eh, pagka nagsawa, nagsawa yung yung asawa mo sa'yo, tapos wala pang financial na pagkukunan, gawa ng kunwari, ikaw, nakulong ka doon, tapos yung asawa mo eh, galing pa ng Bulacan, siyempre, yung parot parito pa lang, gastos na, kasi pagkain, pera pang ibibigay sa'yo, siyempre, napaka ano nun. Kaya, ang mangyayari dyan, dapat, once na may dumalaw sa inyo, is may dalaw kayo, mahalin nyo yung dalaw nyo. Kasi, once na umano yan, na lumiban yan, hindi nyo alam kung saan na yan napupunta, di ba? Mahirap yung gano'n, gawa ng hindi mo pa alam yung ilang taong ka pa magtatagal, o di ba? Tapos ano pang mangyayari sa'yo, gawa ng, siyempre, mahirapan ka rin kapag ano.
Ikaw ba, boss, ah, nakaram- nakaranas ka ba ng buryo doon?
Nakaranas ako ng buryong sa ano, bago, sa mga mag-, magulang ko, kapatid ko, wala pa kasi akong asawa noon time na yun. Kumbaga, talagang juvenile case pa ako noon time na yun. Ta-, ah, pag nakakaranas ako ng buryong, nag-ano na lang ako, nagtatato or nagpapatato, ganyan. Doon kasi ako natutong magtato eh. Kumbaga, tawag dito, ang gamit namin doon is yung parang inukit lang na ano, inukit lang na kahoy. Iba-ibang hugis siya eh. Kumbaga, kakasamo siya ng karayom na hinasa, tapos akahin mo na sinulid, papataka mo ng kandila, saka mo ngayon iahalo sa may inukit na ano, tapos tatalihan mo ng goma. Yun ang ano niya. Kumbaga, pang sobra niya is ano, yung dose na ganyan. Tapos yung slant na ano, slant na dose, yun yung pang lining niya. Kumbaga, ganun.
Ano yung machine o mano-mano?
Mano-mano, boss.
So, doon ka natuto magtato.
Oo, doon ako magtuto. Hanggang sa nung lumaya ako, in-apply ko rito sa labas. Pero habang nasa laya ako nung ano, time na, nung time na to, inuuna ko rin yung ano, yung anak ko. Kumbaga, paghanap ng trabaho, gano'n.
So, yung pagtatato mo dito, hindi na to mano-mano.
Hindi na.
<laughs> Machine na yan.
Uh, machine na yan, boss. Mga, ano, ano tawag dito? Upgrade.
Ah, okay.
Upgrade na mga ano.
Boss, speaking of tato, isa kang mananato. Ah, yan ba eh, binabayaran ka sa loob pag nagtatato ka?
Sa loob, pwede naman ano, bayaran ka, kaya lang hindi naman ganun kamahal. Pwede kang magtattoo doon, pwede mo siyang tatuan, bayad lang is sa parang isang kahang fortune na pula, o pang kape-kape, kape na may partner na tinapay, tatuan mo ng ano, ng pangalan, o mukha ng ano niya, o impacto, ganyan, anong gusto niya.
Yun yung diskarte mo sa loob.
Yun, yun yung diskarte namin. Ito nga, yung ginayad ko dito sa mananato ko is ano eh, si Pamat to eh, si Pamat tsaka si, o, si ano, si Ayot. Ayot tsaka si Pamat. Yan. Ano yan, pangkat ng Sputnik yung tumira niyan. Yan ang ano niya.
Ano yun, boss? Um, sa pangkat nyo lang ikaw nagtatato o kahit sa ibang pangkat?
Sa ibang pangkat din. Sa ibang pangkat para kumita. Pag sa ano, pangkat namin, once na may na-commute ulit na, ay, na-commit ulit na panibago galing R B C, bubuhan, yan, kami yung tatawagin. Kami yung mag, uh, sasakay namin yun, kung sino man yung commander namin time na yun.
Okay. Gaano kahirap ang mabilanggo?
Napakahirap, boss, kasi talagang hindi mo, ano eh, hindi mo maintindihan yung mga bawat pangyayari. Gawa ng una, nung ginawa mo yung kaso na yan, hindi mo maiisip yung mga pwedeng mangyari sa'yo sa susunod na araw eh. Kumbaga, kapag ka nakulong ka, malayo ka sa pamilya mo, malayo ka sa mga gusto mong pwedeng gawin na dapat ginagawa mo ngayon. Baga, kasi pag nakulong ka, kunwari, bata ka pa lang, hindi mo na mapagpapatuloy yung pag-aaral mo eh. Pwede mo siya mapagpatuloy doon, pero hindi mo pa, hindi mo naman pwedeng magawa yung mga kailangan mo talagang gawin sa, sa labas. Gawa ng malayo ka sa pamilya mo, hindi ka dinadalaw. Kumbaga, gawin mong challenge yung, yung, yung pagkakakulong mo para magbagong buhay. Kasi hindi naman lahat ng oras alam mo yung mga pwedeng mangyari sa buhay mo eh. Gawa ng andyan yung mga pagsubok, mga trials, hindi mo siya pwedeng ano, hindi mo siya pwedeng gawing ano, tawag dito. Tawag dito, nakalimutan. Gawang ano, gawing kasangkapan, baga ganun. Basta mahirap makulong, boss, kasi malayo ka sa pamilya mo. Tapos yung mga time na ginagawa mo is
Wala na.
wala na, hindi mo kayang gawin, gawa ng nakakulong ka.
Ano yung natutunan mo sa pangungulungan mo, boss?
Uh, natutunan ko sa pangungulong ko, boss, uh, makisama, makibagay, baga wag umaksyon ng hindi ka pasigurado. Kasi pag umaksyon ka, da, na nadala ka ng bugso ng damdamin mo, makagawa ka ng, ng, ng di maganda, balik ka na naman sa loob. Yun ang mahirap.
Kaya ang natutunan mo doon,
Huwag kang padalos-dalos.
Boss, um, takal, ikaw ba ay nakatikim niyan?
Nakatikim na rin, boss, maraming beses na sa presinto pa lang. Ang balila doon, maliit lang. Baga parang coco lumber lang na siya na ano, pero mabigat siya. Kumbaga, binabad siya sa tubig ng matagal tapos pinatuyo sa ano sa arawan, parang gano'n, para tumigas. Maliit lang yung panakal doon, di katulad doon sa jail. Ang na ano nakuha nakita kong panakal doon, ano, ito po, dos por kwatro. Tapos binababad siya, binababad siya sa bathtub. Tinatalian ng tela. Once na ano, isang linggo yung nakababad doon, tapos pag symbol linggo, yun na yung gagamitin pangtakal sa mga may, mga atraso, mga kakosa, gano'n.
So, naka, nakatikim.
Nakaranas din. Yung ano ko nga eh, yung likod nga ng ano ko, parang ano na eh. Marami na, tinubuan na siya ng mga peklat-peklat gawa ng lakay.
Boss, Magna Carta. Ganong katibay ang Magna Carta sa loob?
Napakatibay na ano yan, kumbaga sagrado yan eh. Pagka isa lang ang inano mo yan, ah, nilabag mo dyan, may karapatang, karapatang pangrusa ka dyan.
Nilabag.
Kumbaga, pinakamabigat is yung mag-agaw ng kakosa, ay mag, mag-agaw ng asawa ng kakosa, saka yung pumatay ng kakosa.
Ay. Kaya susunod at susunod ka dyan, boss, sa Magna Carta.
Oo, kailangan mo sumunod kasi pag di ka sumunod, ikaw yung may paglalagyan din.
Pero sa dami ng pinagbabawal ng Magna Carta, sa tingin mo ba nasusunod ng bawat inmate yun?
Hindi lahat, hindi lahat. Yung iba, kinukonsinti pa nga eh. Yung iba, nanunungkulan pa yung gumagawa. Ah, kumbaga, sila pa yung, sila, sila na yung nagpapatupad, sila pa yung tumutulig sa, sa, sa Magna Carta na, ano, ng pangkat.
So kahit nanunungkulan yun, pwede dumapa yun.
Pwede. Hmm.
Okay.
Kasi, ano eh, sila yung ano eh, sila yung, sila yung unang sumunod.
Magna Carta yun. Uh, boss, um, mensahe para sa mga manonood natin at sa mga kabataan dito sa Laya.
Ang mensahe ko lang sa mga bata o mga mga naliligaw ng landas ngayon, mas maganda, ano, uh, tigil nyo na kung ano yung mga ginagawa nyo na hindi maganda. Sumunod kayo sa magulang nyo, kung ano yung pinap pinapatupad sa inyo ng magulang nyo. Hindi naman, ano eh, hindi naman masama maging ano eh, kumbaga yung sumunod sa magulang nyo. Kasi ang pinapasunod sa inyo ng mga magulang nyo eh, para rin sa ikabubuti nyo. Kaya mas maganda, huwag nyo nang danasin yung makulong pa dahil napakahirap sa loob. Gawa ng malayo ka sa pamilya mo, tapos yung mga gusto mo pang pangarap mo sa buhay, hindi mo pa matutupad. Gawa ng meron ka pang bubunuin sentensya na dapat mong tapusin. Kasi May kaso kang ginawa eh. May kaso kang nilabag. Pero hindi naman lahat ng nakakulong is may kasalanan.
Tama, tama.
Yung iba, may mga napagbintangan lang, gawa ng ano, siguro impluwensya ng pamilya, tapos dinikdik yung taong mahirap na walang karapatang kumuha ng abogado para ipaglaban yung sarili niya. Yun. Ganon yung ano, yung iba eh. Kaya sa mga kabataan, huwag na kayong ano, ah, gumawa ng masama. At sumunod kayo sa mga magulang niyo, mag-aral kayo mabuti para magkaroon kayo ng pangarap at magandang kinabukasan.
Yun. Kamusta ka ngayon?
Ito, ah, masaya naman gawa ng kasama ko yung pamilya ko. Although, hiwalay kami nung una kong naging ano, asawa at may anak kami na nasa akin ngayon. Ako yung nag-aalaga, kasama ko yung nanay ko. Meron ako ngayong kalibin partner na kasama ko ngayon, si Jonah.
Yeah. Ah, boss, ba- ano ba yung pangkabuhayan na, pangunahing, pangunahing pangkabuhayan na pinagkakakitaan niyo?
Ang pinagkakakitaan ko ngayon, boss, ay ano, ah, pagtatato, tattoo artist, legit po.
Oh, yun.
Ah, binabati ko nga pala si ano, O G Hyper. Advance sa uh, happy birthday sa'yo, Kosang O G Hyper. Shoutout nga rin pala kay Nel Boy Kosa, overall chairman ng Batang City Jail. Shoutout din kay ano, kay Alan Blanco at kay ano, kay Kalugares na Julius Cabintoy, Batang Caloocan, Bagong Silang. Shoutout sa'yo.
Yun.
Pati sa pangkat ng Batang City Jail, Lobman o Labas.
Kaya, boss, maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, boss.
Ah, Montalban Rizal to at pinuntahan ko.
Salamat. Montalban Rizal, dinayo pa ako ni Boss Bosyo.
Yun, no? Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid.
Nagtsatsaga siya.
Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, kay Sel, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!